Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Kanina ay naganap na ang Season 23 debut ni LeBron James at instant impact nga ang kanyang pinakita. Nagkaroon siya ng slow start, subalit matapos na may pagpag ang kalawang ay binutas niya nga ang depensa ng Utah Jazz gamit ang kanyang playmaking at nagtapos siya sa stats na 11 points and 12 assists on 4 of 7 shooting sa field and 2 of 3 shooting sa 3-point line. Kanina ay naglaro si LeBron bilang ang third scoring option ng team at nakita naman natin ang konti niya na shot attempts. Subalit si LeBron nga ay hindi naman shot maker lamang. Oo, siya ang all-time scoring leader sa history ng NBA. Subalit mayroon pa rin nga siyang pass first mentality at pinakita niya ito ngayon. Naglaro siya bilang playmaker na nagresulta sa 12 assists niya na mostly ay nag-benefit sila DeAndre Ayton na nagtala ng 20 points and 14 rebounds at si Jake LaRavia na gumawa din ng 16 points in 16 minutes mula sa bench. So ayun nga po mga kaibigan, ang konting patikim na LeBron sa kung ano ba ang pwedeng asahan natin mula sa kanya at kung ano ba ang kakalabasan ng kanilang opensa ngayong komportable na si Luka at malaki ang inimprove ni Austin Reaves. Sa ngayon, ang Lakers ay may mahabang pahinga at sa Lunes pa ang kanilang susunod na laro at masusundan niya ng madaming home games at laban nga ito sa mga team na hindi kagandahan ng mga record. Ano ba masasabi nyo sa pinakitang performance ni LeBron sa kanyang season debut sa record-breaking 23rd NBA season niya? Isama na din natin sa update na ito ang ilang injuries sa mga players tulad ng reigning Rookie of the Year Stephon Castle ng San Antonio Spurs. Siya ay may hip injury kaya naman out siya ng 1 hanggang 2 linggo. Habang si Victor Wembanyama naman ay out din nga ng at least 2 weeks dahil sa injury niya sa kanyang calf. Si Giannis Antetokounmpo naman ay may low-grade groin injury at out din ito ng 1 o 2 linggo ayon sa medical staff ng Milwaukee Bucks. So good luck na lang nga sa Bucks sa manalo sa mga susunod na game sila nang wala ang two-time MVP Giannis. Habang inaasahan naman na malapit nang bumalik sa lineup ng number 1 seed sa Eastern Conference Detroit Pistons si Tobias Harris. Kanina nga ay nakuha na nila ang kanilang ika-11 sunod na panalo at bumalik na sa kanilang lineup si Cade Cunningham at Ausar Thompson. Ngayon naman ay expected nang bumalik ang kanilang veteran Tobias Harris na nag-average din ng 14 points and 6 rebounds per game last season. So malaking tulong nga yan para sa Pistons mga kaibigan. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Tulong-tulong naman ng Spurs na tinalo ang Memphis Grizzlies kahit na out si Wemby, Castle at Harper. Nanalo sila sa score na 111-101. 26 points si De'Aaron Fox, 23 points, 5 rebounds si Harrison Barnes at 18 points, 7 rebounds si Keldon Johnson. Ang Spurs ay may record na ngayon na 10 wins and 4 losses at number 5 yan sa Western Conference.